Abay, tuwang-tuwa nga mga teammates nito ni Stephen Curry sa ginawa niyang performance laban nga sa team ng Denver Nuggets. Well, sino ba namang hindi matutuwa sa kanyang ginawang performance nang dahil nga naman ay napakalupit nga nito. Sa second game pa lamang nila ay nagtala na si Steph ng 42 points, 7 assists, 6 rebounds. Nagdagdag rin siya on the defensive end, meron nga siyang tatlong steal at ginawa niya nga ang kanyang performance ngang ito on a very efficient way. 56% sa field and 50% sa 3-pointers. Kaya naman kahit sino siguro ay matutuwa, lalo na itong mga teammates ni Steph kung saan talagang after ng kanilang game ay ito ang kanilang mga sinabi. Walk-off interview, pakinggan natin si Jimmy Butler pati na rin si Al Horford.
Happy birthday, Riley. 6 years old. Let's thank Steph for getting a dub on your birthday, Riley. That was great. Like I said, my daughter turned 6 today. We got a dub back to back, 2-0.
How's it being Steph's teammate there for that?
Man, it's a lot of fun. You get used to being on the other side, and it's good to be on this side and see it work out.
Well, napakaganda nga daw pa birthday ito sa anak ni Jimmy Butler nang dahil kay Stephen Curry ay nasurvive nila itong team ng Denver Nuggets at dinala pa nga sila sa panalo. Magandang pa-birthday daw at ito namang si Al Horford ay super happy nang dahil finally on the good side na nga siya nito mga ganitong klaseng performances neto ni Stephen Curry. Hindi na siya on the other end yung ginagawa nila Steph ng mga ganitong performance. Kung hindi, teammate na nga siya ni Steph. Kaya super happy daw itong si Al. At pati na nga rin ang kanyang longtime teammate na si Draymond Green. Pakinggan na rin natin ang kanyang reaksyon dito nga sa ginawang 42-point explosion ni Stephen Curry.
Yeah, he loved the moment. That's just who he's been since I've known him. The bigger the moment, the more he rises. He's this quiet guy. We all know Steph, like, right, how he is. But he loved the show. I think, and so anytime it's a show to be put on, he's going to do it. And he did that tonight in a major way.
Well, kilalang kilala na nga ni Draymond Green itong si Curry that he loves to put on a show nga daw. Every time na may pagkakataon ay inaasahan ni Draymond Green na itong si Steph will put on a show. At laban nga dito sa Denver Nuggets ay may chance si Steph nang dahil kay Aaron Gordon na talaga nga namang nagalimaw. Pero hindi nga nag-shy away itong si Stephen Curry at he puts on a show nga ayon nga dito mismo kay Draymond Green. Anyways, ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion? Komento nyo lamang yan.